Itataguyod ang makatotohanan, mapayapa at credible election sa BARMM sa darating na October 13. Ito ang binitiwang pahayag ni former COMELEC Chairman Attorney Sheriff Abas sa pagdalo nito sa Peace Covenant signing kaninang umaga. Si Abas ay kumakandidato bilang district representative sa unang distrito ng Cotabato City sa ilalim ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP.
Kami po ay nagpapasalamat, no, first sa COMELEC and syempre sa MBLT 6, yung Marines natin and the PNP para at least masiguro natin na mapayapa yung first parliamentary elections po natin. So kami po ay nagpapasalamat at kami naman po ng mga kandidato, nakita nyo naman na hopefully wala po kaming magiging away. At we will maintain and uphold yung honest, peaceful, and credible elections. Well, sa part namin, sa part ko as a candidate and my team, 11. 11 ang i-raid ko. Talagang we will uphold yung peaceful and honest election. Kasi sabi ko nga, in the long run kasi kapag ikaw mismo ay isang bayolente na kandidato, hindi ka talaga tatagal sa politika. Nakita na natin yan sa Cotabato City and even in BARMM. Maraming mga, sabi ko nga, warlords na hanggang ngayon wala na rin sila because of violence. So hopefully sa amin, sa team namin, Team UBJP, we will maintain yung peaceful elections.